Mahigit isang linggo ng ganito, maulan dahil sa bagyong Enteng. Kaya naman eto, halos lahat ng daanan ay baha. At dito nga sa dinaanan namin ay kulay putik at naaalala ko pa nga yung kinapi ko kanina. Papunta nga kami ngayon sa Durungan sa mga kapatid ko dahil meron daw silang mga huli at hihingi kami ng ulam. Charot. At nandito na nga kami sa tulay at tingnan nyo naman itong kulay ng ilog at kulay brown na rin. Medyo malalim na rin ang tubig at mabilis yung agos. Mabuti na lang dito sa amin ay maulan lang at wala namang malakas na hangin. Yun nga lang, kapag ganitong diretsong maulan at sabayan pa ng high tide ay talaga namang aapaw yung ilog at babahain dito sa amin. At nandito na nga kami sa bahay ng kapatid ko at nakaabang na nga itong batang makulit. Pagdating namin ay sobrang saya niya at ang sabi pa nga niya ay sasama daw siya sa bahay namin. Kapag ganitong maulan kasi ay nasa loob lang sila ng bahay dahil maputik dito sa baba. At syempre dito sa amin kapag ganitong maulan ay panahon din ng mga ganitong talangka. Eto nga yung mga huli nila ngayon at paborito nga namin to. Meron nga din ditong isdang maliliit at masarap yan sa paksiw. Meron din ditong mga hipo na malalaki ang ulo. Hindi ko alam kung ano ito sa Tagalog pero dito sa amin ay kising-kising. Nagsawa na yata sila sa mga ganitong ulam kaya naman tinawagan na nila ako at to the rescue naman ako kaagad. Charot. Syempre, mahirap namang tumanggi dyan. Binibigay na nga eh, tatanggi pa ba tayo? Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at nilagay ko na kaagad ito sa plastic, baka magbago pa yung isip nila. Ito yung kagandahan dito sa amin, kapag malapit ka sa ilog at masipag ka ay hindi ka magugutom. Wala naman talaga kasing madaling trabaho, lahat ay paghihirapan mo. Umuwi na rin kami pagkatapos dahil nakuha ko na yung sadya ko rito. Charot. Siyempre kahit papano ay nag-abot din naman ako para meron silang pambili ng ibang ulam. Kapag kasi ganitong tagulan ay eto yung hanap buhay nila dito kaya naman hindi pwedeng hingiin ko na lang. Siyempre presyong magkapatid pa rin, hindi gaya ng presyo kapag bibilhin mo sa palengke. At nang pauwi na kami ay dumaan nga kami dito sa bakery para bumili ng tinapay. Naabutan nga ulit kami ng ulan dito sa daan at masarap itong tinapay kapartner ng kape pag uwi sa bahay. At eto na nga yung daan pauwi sa bahay namin. Mas tataas pa yan kapag sinabayan ng high tide, mabuti na lang at hindi tumirik itong aming tricycle. May mga part lang talaga na malalim at dito malapit lang sa amin ay medyo mababaw na. Pag uwi namin sa bahay ay eto nga't pumasok na rin pala yung tubig baha sa loob ng bahay namin. Nang umalis kami kanina ay wala pa naman ito pero tingnan nyo naman hanggang sa loob na ng bahay namin ay may tubig na. Dahil medyo mababa yung semento dito sa loob ng bahay namin ay tumatagas yung tubig dito sa gilid-gilid. May bitak din ito sa gitna kaya naman dyan din nagmumula yung tagas. Hindi naman ito malalim pero syempre kailangan pa rin natin itong linisan ng maigi. At bago nga ang lahat ay nagutom nga ang person kaya naman for the lamon muna tayo for today's video. Kahit malapit lang yung pinuntahan namin ay nakakapagod din palang mag-drive. Akala mo naman ni four wheels.
Pagkatapos kumain ay hinugasan ko na itong mga talangka dahil meron akong espesyal na gagawin dito. Ingat na ingat nga ako sa paghugas nito dahil mahirap na, baka masipit tayo. Buhay na buhay pa naman yan at tingnan nyo naman yung isa, ang laki ng panipit. Isinunod ko na nga rin yung isda at eto ngang mga hipon. At eto nga yung sinasabi kong espesyal na gagawin ko dito sa mga talangka. Dito sa amin ay lalagyan lang namin ito ng maraming asin at pagkatapos ng isa hanggang dalawang araw ay pwede na itong ulamin. Ang sarap nito, promise.